Gusto mo magsamgyup pero ayaw mo magluto?
Ito guys, hindi nyo na kailangan magluto ha. Mm.
Samgyup overload na ang bahala sa'yo. Sa halagang one hundred fifty to one hundred fifty-five pesos, eh meron ka ng ready to eat na samgyup. Isa nga lang yan sa marami mo pang matitikman na mga kakaibang rice bowls dito sa Samgyup and Things. Ito nga pala ang kanilang menu. I-post nyo na lang itong video na to para makita nyo. Meron nga pala sila ditong rice and pops, Korean sausage, something kimchi, corn dog and fries, spam fries, cheesy gnocchi balls, samgyup messy wrap, chicken messy wrap, chicks and fries, Samji Express Bowl at Naked Musubi. Hindi lang yan, meron din silang self-cook ramyeon bar na kung saan ikaw mismo ang magluluto ng noodles mo. <laughs> Nako, pag na-try nyo to, sigurado mag-e-enjoy kayo. Pero kung first time mo dito, pwede ka magpa-assist sa kanilang staff. May mga drinks din sila dito guys, marami rin kayong pagpipilian dito at sigurado magugustuhan nyo ang lasa nito. Nga pala guys, marami sila ditong iba't ibang klase ng mga noodles oh, kaya marami ka ditong pagpipilian. Affordable lang din ang mga toppings nila dito. Ang dami ring toppings dito na pwede mong ilagay sa noodles mo. May mga dessert din sila dito. Kaya kung trip mo ang ganitong klase ng food trip, eh pumunta na kayo dito sa Samgyup and Things na located nga lang sa two two six four Ruby Street, San Andres, Manila, beside Sea Oil Gas Station. Nasa-search din sila sa Google Map. At eto naman ang kanilang F B page. Sa weekdays, open sila ng four P M to twelve midnight. Sa weekends naman, open sila ng eleven A M to twelve midnight. At pwede rin kayo magpa-deliver via Grab. Kaya tara, food trip na tayo.
Ito nga pa rin kanilang uh, samgyup overload. Bali yung pinili kong karne is beef. May pagpipilian ka kung pork or beef. Bali yung pinili ko ay beef, uh, one hundred fifty-five pesos. Ako, pasok sa panlasa nyo to. Ang sarap ng sauce na nilagay dito sa beef oh. Tapos may fish cake. Hmm. <laughs> Dami kanin. May lettuce na kasama yan. Mm. At meron din sila ditong rice and pops. May mga corn siyang halo guys oh. Mm. Mm. Ito naman yung kanilang something kimchi rice. Grabe nung dami no. Ang daming serving guys oh. Ang daming kimchi rice, ang dami rin yung laman. Diba? one hundred fifty-five pesos eh talagang sulit ka na dito. Mm. Mm. Kuha tayo kimchi rice. Lagay natin dito sa nori. Uy. <laughs> Mm. Corn dog and fries, one hundred twenty pesos. May tatlo ka ng corn dog, tapos maraming fries. Yan, try natin man. Ididip mo yan dito sa kanyang sauce. Uy.
Spam fries, one hundred twenty pesos din. Meron na siyang spam na parang fries ang itsura. Tapos meron din siyang fries, di ba? Tikman natin. Dip mo yan dito. Mm. Mm. Boss, boss, ano yung pinuputrip mo?
Inoki, boss.
Inoki? Ay, yung cheesy Inoki balls nila eh. Yung one hundred thirty-five pesos. Grabe, boss, mauubos mo na yun, oh.
Sauce.
Mm.
Mm.
Ayun, oh.
Mm. Mm.
Wow.
Wow. Hoy, nasira.
Wala ka.
Ito kasi likot eh, oh.
Wala na, wala na pang Instagram.
Wala na pang I G.
<laughs> Wala na pang stories sa I G. Ano yan, luncheon meat ata o spam, no? May mga sauce pa yan.
Tapos yung rice mo may sauce na. Ang sarap talaga.
Yan. Ito, isa lang. Luncheon meat. Lagyan din natin luncheon meat. Teknolohiya. <laughs> Teknolohiya. Teknolohiya. <laughs> Umiikot man, oh. Ito nga yung sabi mo kanina. Umiikot pa yan. Teknolohiya. Meron din sila ditong self-cooking ramyeon bar at ito nga pala yung niluto ko, yung kanilang beef bulgogi noodles. Bali, first time ko lang pala ito matitikman, no? At meron siyang ano, beef strips at meron din siyang luncheon meat. Ayan. Mm, okay ah. Ang flavor niya hindi nakakaumay, guys. Tapos, hindi siya masyadong flavorful. Sakto lang yung kanyang flavor.
Kumbaga pag natikman mo, colorful.
Grabe. Mm. Tapos nito, pwede rin siyang iubulam. Mm. May meatballs. Mm. Ano, ano? Sir, good evening po. Ma'am, good evening po. Uh, paano po ba nagsimula ang Samgyup and Things?
Nag-start si Samgyup and Things uh, year twenty twenty. Parehas kaming walang trabaho noon, syempre pandemic.
Actually, that time, ano na lang yung pera namin kasi nawalan, ka, nawalan siya ng trabaho, ako kaka-resign ko lang. So, ang pera niya noon, three hundred pesos na lang. Tapos ako, nine thousand na lang yung natitira kong pera.
Mm.
So, Nag-isip kami ng paraan kung paano kami kikita ng extra.
Na-discover na namin doon na pwede pala siyang business, yung samgyup na dinideliver. So,
Delivery, kumbaga, isang set na yon, sir.
oo, parang samgyup sa bahay siya, ganun.
Okay.
Yun kasi yung time na super boom yung samgyup eh.
Mm.
Eh, yung samgyup, eh ano naman yung Things?
Uh, things kasi nung panahon na yon, syempre pandemic nga, nagtitinda din kami ng face mask, alcohol, tsaka face shield. So, ayun.
Okay po.
Kaya Samgyup and Things, kasi isang page lang siya dati. Binibenta namin doon yung samgyup, tapos binibenta din namin yung mga face shield.
Pero sir, nakakatuwa no, pandemic kayo nag-start, tapos nag-try lang kayo magnegosyo ng samgyup na dinideliver sa bahay. Tapos ngayon may pwesto na po kayo, no?
Mm.
Anong taon po nag-start tong pwesto nyo?
Ah, twenty twenty-four.
twenty twenty-four na.
Bali, one year na kami nitong March.
Ah, one year, bago lang din. Okay po.
Oo, so one year na.
Ah, sir, salamat po, ma'am. Salamat po. Congrats po sa
Thank
Thank
inyo.
you, thank you.
you. Thank you.